Hello po mga katander, mapagpalang umaga sa inyo mga Thunder, no? May share naman po ako sa inyo na mga mutya. Mga mutya na lilimusan ng ating solidong follower at subscriber sa Facebook, no? Isa siyang puwersa ng Pilipinas, mga Thunder. Isa siyang sundalo. Uh, kagalang-galang na ating kasundaluhan, no? Ating bayani. Nag-request po siya mga Thunder ng kung pwede makalimos ng protection, pang-protection sa kanyang araw-araw na trabaho, no? Yan po mga Thunder. Ito po yung limusan niya, no? Itong kidlat na to na tatlo, saka linta na itim, at saka itong corazon de Jesus na bato, saka itong lampasan na mutya ng lampasan. Yan. Yan mga Thunder. Linta po yan na itim. Ma. Siya itong kidlat. Ayan mga Thunder. Lahat po yan ay malalakas mga Thunder. Yan. Yan mga Thunder. Ayan. Ayan, may gabay ng Mama Mary at si Papa Jesus, no? Yung kidlat na to. Malakas po yung gabay niya. Ayan. Pero bago tayo magpaliwanag ng mga bisa niyan mga Thunder, no? Siguro marunong ng ala, ang iba dyan kung anong birtud nito, anong bisa, no? Kasi mga follower natin ay palagi nang nanonood ng mga kidlat, tsaka itong mga lintaan, corazon de Jesus, no? Pero papaliwanag pala natin mga Thunder, no? Pero bago tayo magpaliwanag ng birtud nito ay Paalaala muna tayo sa mga bagong manonood dyan, bagong napadaan dyan sa ating munting channel, no? Ito pong videos na ito, ito pong channel na ito, ito po ay para lang po sa mga taong naniniwala ng mga anting-anting, agimat, laning-laning sa katawan at lihim ng karunungan, no? Sapagkat kung hindi naman po kayo naniniwala ay maaari nyo na pong i-skip yung channel, no? Respect lang po sa mga antingero at sa mga taong naniniwala ng mga anting-anting hanggang ngayon. At respeto din natin ang ating Panginoon, dakilang Panginoon na sa langit, no? Papa Jesus, Mama Mary. Respeto din natin sila. Yun lang po, Matander. Balik tayo dito sa paliwanag dito, Matander, no? Itong kidlat, Matander, yan, tignan nyo. Yung kidlat, Matander, itong tatlong kidlat na to, ito ay ito ay maganda pang proteksyon, no? At pampa, pwede rin pampaswertehan. Pero paliwanag ko sa inyo, yan po ay ang birtud po nito ay sa lakas at bilis at liksi ng katawan, no? Yan. Lakas at bilis at liksi ng katawan, at meron din siyang pandepensa sa mga barang at kulam, no? At meron din siyang pangkabal at kunat sa balat, no? Na hindi ka basta masugatan ng mga matutulis na bagay. Yan. Ito, Matander, ito ay linta na itim, no? Linta po yun na itim. Yan po ay magaling din sa pangpaswerte at panghatak ng swerte. Ay, sinisipsip yung swerte. At magaling din yang sa pandepensa. Linta na yan. Hindi lang siya pang, meron din siya pangkabal, no? Akala nyo yung linta ay walang pangkabal, meron po yan. Akala nyo na yung nasusugatan lang at nahilom. Meron din siyang pangkabal, Matander. Linta na nagiging bato. Kasi yung nagiging bato, yan po yung nagiging protection shield niya, no? Yan. Yun ang magdidepensa na pangkabal at kunat sa balat mo. Yan po, Matander. Pero ang iba nito ay ginagamit sa pampaswerte. Panghatak kasi ng swerte yan.
Bibihirang nagagamit na pang proteksyon yan. Sa ito mga Thunder, ito ay sagradong Corazon de Jesus na bato. No, bato na siya. Maganda po siya sa pandepensa sa mga bala ng baril, kutsilyo, itak, bangkaw. Yun po yung taglay niyang kapangyarihan. At meron din siyang pangdepensa sa mga masamang elemento, mga barang at kulam, no? Yan. At panlihis ng disgrasya. Saka itong lampasan na bato, mga Thunder, no? Yan. Lampasan po na bato yan, mga Thunder. Yan, no? Yan po ay lampasan na bato. Mutya ng lampasan na bato. Yan. Itong mga mutya, mga Thunder, paalala ko sa inyo, no? Ito pong mga mutya, mga Thunder, ito po ay para lang po sa mga taong nanin, naniniwala, no? At saka ito, mga Thunder, ito po ay para gabay po lamang sa buhay. Huwag po nating iatang lahat sa mutya, no? Yan po ay yan po ay gabay po lamang sa buhay. Doon po tayo magdarasal palagi. Magdadasal pa rin pala palagi tayo sa taas, no? Sa ating dakilang Panginoon, Papa Jesus, Mama Mary, ha? Doon pa rin tayo magdarasal kasi yung mga mutya, pinagamit lang sa atin yan ng ating mahal na Panginoon. Sa pamamagitan ng kalikasan, yan po ay pinahiram sa atin, pinakita sa atin, at yan po ay para magamit natin na pandepensa at pampaswerte. E kung ano mang yung kanyo, gamit, gamit nyo sa mutya nyo, kung gawin yung depensa at pampaswerte, sa inyo lang po yun, no? Yan. Sana ay naliwanagan kayo, mga Thunder, no? Muli ay mapagpalang araw sa inyo. Sana ay naliwanagan kayo. Yan. At saka muling paalala pala ni Utol Thunder, no? May dagdag si Utol Thunder. Itong mga mutya, mga Thunder, yan po ay kuwan lang po, no? Huwag niyong susukuan yun, mga Thunder. Kasi yung iba, sinusubukan lang kayo niyan. Kunwari na eh, kuwan siya, no? Hindi nagpaparamdam sa inyo yung gabay. Pero ganoon talaga yung mga Thunder, sinusubukan lang kayo kung totoo, totoo talaga ang paniniwala nyo sa inyong gamit, no? Minsan, siyempre, may kwento ko sa inyo yung aking kasamahan. Nung una, nung Naghingi siya ng eh, sabi niya gusto niya ng proteksyon, no? Binigyan ko siya. Nung nasugatan siya, no? Bigla niyang iniwan yung mutya niya, no? Kasi bakit daw siya nasugatan? Na kuan ba, gasgas. Kasi sumuhot siya sa barbed wire. Nagasgasan yung balat niya. Naguhitan, bakit daw naguhitan, no? Eh, meron naman siyang pang depensa. Yan po mga Thunder. Yan po ay hindi, hindi lahat ng may mga ganon talaga mga Thunder, no? Kusa pong nagana yan, no? Kung sa panganib po kayo. Yan. Didepensa po yan ng mga halimbawa may panganib na parating at may, may tangka sa inyo. Yan po ay ililihis na po ng, uh, ng mutya ang isip, no? Kaya hindi na po darating na pupuntahan ka at tatagain ka at babarilin ka, no? Yan po ay may mga panlihis at nililito yung isip ng tao na may tangka sa inyo. Yan, yan lang po mga Thunder. Sana naliwanagan kayo mga Thunder, no? Nung pinaliwanag ko sa kanya, yung kasamahan namin dyan, ilang bisis na siya iniligtas, no? Muntikan na siya mabangga, ha? Na-disgrasya siya, wala siyang gasgas, ha? Tapos na kuan siya, na laglagan ng matulis na bagay sa ulo niya, no? No? Hindi man lang, hindi man lang nasugatan, naggasgasan lang yung ulo niya. Kaya doon siya nagpapasalamat sa akin na nabigyan siya ng proteksyon, no? Ang pasalamat siya sa akin. Hanggang dito na lang po mga Thunder, humahaba na yung kwento. Sunod na naman tayo magkwentuhan, no? Muli at mapagpalang araw sa inyo. Huwag kalimutan mag-like and subscribe. God bless to all mga Thunder. Sa susunod muli na aking videos.